Tila totoo nga, tadhana na raw ang gumawa ng paraan para pagtagpuin sina Kim Chiu at Paulo Avelino, dahil kung noon naging sila, ay malamang hindi rin magkakatuluyan ang dalawa. Iba na ngayon, natuto na sila sa mga nakaraang relasyon nila, at ngayon ay nasa stage sila na secured na sila sa lahat ng aspeto, na hindi na magiging isyo ang pagsuporta sa isa't isa. Kung tutuusin, marrying age na nga sila pareho, masasabing ang galing talaga ng tadhana, kaya maraming we-wish na sila na ang endgame. Say ng mga fanay, kaya raw madaling nagkamabutihan sina Kimi at Paulo, ay dahil magkapareho sila ng hilig, kaya swak talaga ang kimpau. Sabi nga nila, boy and girl version sila sa isa't isa. Samantala, super excited na si Kim Chiu na simulan ang first movie nila ni Paulo Avelino, na very soon ng araw, since tapos na ang Ghost Month. Malapit na kaming mag-start and excited na kami and tapos na ang Ghost Month, and then, yung script mahahanda na rin, so slowly gearing up na rin kami to start the movie. Pagbibigay ng update ni Kimi sa panayam ni MJ Felipe bago umalis ang aktres patungong Taipei, Taiwan para sa Contentasia Awards 2024. Samantala, ligwak man sa award, pinagkaguluhan naman, at nagpasabog ng kagandahan si Kim Chiu sa Contentasia Awards. Para sa mga tagahanga ni Kimi, winner na winner pa rin para sa kanila ang Chinita Princess, at very proud daw sila sa narating ng aktres at mararating pa, dahil sa napakahusay nitong artista.